Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay muling nagbabalik para magtuto ng bagong kaalaman para sa inyo. Halina't aralin natin ang rebolusyon at diplomasya. Teka, teka. Ano nga ba ang rebolusyon? Ang himagsikan o rebolusyon ay ang pag-aalsa o pagrerebelde ng taong bayan o mamamayan laban sa mga otoridad o sa pamahalaan. Ito ay karaniwang nangyari noong panahon ng mga mananakop sa ating bansa. Alam niyo ba, ipinagdiriwang natin ang EDSA Revolution o People Power Revolution? Ang People Power Revolution ay nangyari noong Pebrero dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't lima noong nineteen eighty-six laban sa dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Ito ay dahil sa di umanong korap na pamumuno. Ito ay nangyari sa Epifanio de los Santos Avenue o mas kilala ngayon bilang EDSA. Hanggang sa kasalukuyan, ito ay itinuturing pa ring pinakamakasaysayang rebolusyon na nangyari sa Pilipinas. Ngayon, alamin natin kung ano-ano ang mga salitang pwedeng iugnay sa salitang rebolusyon. Unahin natin ang salitang pagbabago. Dahil sa naghangad ng pagbabago ang ating kapwa Pilipino, nangyayari ang rebolusyon sa ating bansa. Magandang halimbawa dito ang EDSA Revolution na binanggit kanina. Dahil kung hindi naghangad ng pagbabago ang ating mga mamamayan, ay patuloy nang nabaon sa korupsyon ng ating bansa. Syon, ito ay tumutukoy sa ginawang hakbang o pagkilos ng ating kapwa mamamayan. Demokrasya. Nawala ng demokrasya ang ating bansa, kaya kumilos ang taong bayan na nagresulta sa rebolusyon. At panghuli, kalayaan. Dahil sa nangyaring rebolusyon ay nagkamit ng kalayaan ang ating bansa. Ngayon, hindi pa tayo nagtatapos. Halina't aralin natin ang salitang diplomasya. Ang diplomasya ay ang proseso ng pamamahala ng mga ugnayang internasyonal sa pamamagitan ng negosasyon at komunikasyon. Ating talakayin ang mga salitang kaugnay ng salitang diplomasya. Seguridad. Kapag merong kaugnayan at kapayapaan ang mga bansa, nasisiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan. Kapayapaan. Kailangan ito para masabing may diplomasya ang isang bansa. Kailangan natin ng kooperasyon para matupad ang diplomasya. Pag-unlad. Kapag merong diplomasya ang isang bansa, et siguradong ito ay uunlad. Dito nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!